Brigada Balita.
Tanggap na tayo ng mga reports, mga kabrigada. Ang DA tiniyak ho na may pondong nakahanda para ho sa mga apektadong magsasaka nito hong nagdaang bagyong Kristine. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ni Department of Agriculture o DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na maglalaan ang Philippine Crop Insurance Corp o PCIC ng 666.7 million pesos para sa mga magsasakang apektado ng Bagyong Kristine. Sa naging pagtama ng bagyo simula October 22 hanggang 25, mahigit 85,000 na mga magsasaka mula sa 10 rehiyon ang nakaranas ng matinding pinsala. Ayon kay PCIC President JB Jovi Bernabe, nakahanda na ang naturang halaga para sa insurance payment ng mga farmers. Kaugnay nito, pinamamadali naman ni Laurel ang claims processing lalo pat kailangan na anyang agarang tulong para makabangong muli ang naturang sektor. Binigyang diin din nito na ang bilis ng pag-recover para sa agrikultura matapos ang kalamidad ay nakadepende sa kung gaano rin kabilis ang pagbibigay ng tulong ng gobyerno sa mga magsasaka at mga mangingisda. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.